Hello guys, good afternoon. Kunting kwentuhan tayo about high school life. High school life in a high school life in a high school life. Talaga. <laughs> Itong ikwento ko guys sa inyo nung high school pa ako. Nung first year ako, ah, nag-aral ako sa isang public national high school. Kasi mahirap lang kami. Kaya medyo mas malaki ako kumpara sa aking mga kaklase kasi nakahinto ako ng ilang taon eh bago nag-aral ulit kasi mahirap ang buhay namin eh. Kaya nakapag-aral ako nung high school, working student ako eh. Kasi kung hindi ako nag-working student, hindi siguro ako makapag-aral kasi uh, wala. eight years pa lang ako, wala na kaming ama, uh, ina. Ang aming ama, medyo may kapansanan. Kaya hindi makapagtrabaho. Kaya mahirap ang buhay. Pero sinisikap ko pa rin na makapag-aral. Okay. Ito guys, yung nung high school na kami, nung first year high school na ako, nang nangyari. First subject namin sa hapon, P E. Uh, second subject namon, social studies. Ang nangyari, kasi ang sabi ng first subject namin na teacher, uh, ang project namin ano eh, ng P E, P E uniform. Ang lahat ng may P E uniform, check attendance lang, okay na. Okay. Pwede na makalabas. Okay. Naglabas na kami. Kasi may P E uniform kami. Marami kami. Halos katunga siguro sa classroom ang naka-complete ng P E, pwede na lumabas at pwede na makaproceed sa second subject. Ngayon, ang nangyari, nagtambayan na kami sa ano, ang, sa bench, sa harap ng second subject namin. Kasi yung second subject namin na social studies, ang shout out na kay mama, uh, mabait naman si ma'am.
Uh, siguro ngayon ano na siya eh, retired na. <laughs> Pero parang hindi ko makalimutan kasi high school life eh. Uh, kunting share lang uh, sa mga teacher at sa mga estudyante, konting aral to eh. Uh, wag sana tayong maging judgmental sa mga tao sa paligid natin. Ito ang nangyari. Araw-araw, yung teacher namin, pina, parang pinapakopya lang kami sa blackboard. Uh, check attendance, kopya sa blackboard, check, uh, assignment. Tapos, parang rotation, rotation niya na eh. Ano nang ginagawa niya araw-araw eh. Sa kanya na yan eh. Uh, kaklase naman siya, pero minsan lumalabas siya pagka sabi niya, nung nakaraan sabi niya, huwag kami daw papasok pag hindi niya na hindi pa namin time. Kasi kung ano mangyari daw sa amin sa iya classroom, pag hindi pa namin time, hindi siya managot. Kasi yung mga estudyante niya na mas nauna sa amin, ang first subject niya, ganon din ang assignment na binibigay niya sa amin eh. Kasi parang isa lang ano eh, ganon ang ginagawa namin. Anong kinaklase nila, yun din ang sa amin. Uh, parang kinukopya lang namin. Lahat kami na magkaklase, sinabihan niya, class, pag hindi nyo time, hindi ko kayo tanggapin kasi ano mangyari sa inyo sa loob ng classroom, makadapa, makauntog, hindi ko kayo sasagutin kasi hindi nyo pa time. Okay, ma'am. Okay. No problems. Ayan. Ito na, nung time na na kami lahat, kaming mga halos katunga ng kaklase ko, nandun na sa bench, naghintay na uh, dumating na yung time namin para papasok kami sa social studies na yan. Uh, ang nangyari, Lumabas yung teacher namin na yan. Magandang teacher yan eh. Sexy pa. <laughs> Sabi niya, class, pasok na kayo kasi may puntahan pa ako eh. <laughs> Sabi ng mga kaklase ko, mm, ganyan naman si ma'am. Ayan naman si ma'am. Siling ko, di ba sabi niya sa atin, huwag tayo papasok pag hindi pa natin time. Ambal ng mga kaklase ko nga eh. Katatlo ya kami, parang katatlo ya kaming tina- tinawag. Three times niya kaming tinawag. Nagalit na siya. Class, sabi ko, papasok na kayo. Hmm. Kaya, medyo nakasagot ako sa kanya. Ma'am, para sa akin, hindi naman masama yung sagot ko sa kanya eh. Sabi mo, pag hindi pa namin time, hindi kami papasok kasi ano, nang kung ano mangyari na sa amin dyan, pag hindi pa namin time, hindi ka managot sa amin. Yun. Na, nagalit si ma'am. Ikaw, ikaw, Bertoldo ka, sabi niya sa akin. Laki-laki mo na, matanda ka na sa high school. Magna ka kasi. Magna nine years high school, hindi ka pa nakatapos. <laughs> Kaya, oh, parang napahinto ako. Sa, sa, nasa isip ko, grabe naman si ma'am. Hinusgahan niya ako kaagad. Ang mga kaklase ko, natakot din eh. Sabi nila, grabe si ma'am. Hindi sila, hindi sila talaga pumasok, hasta ako eh. Kaya nagalit na si ma'am. Pinagalitan niya. Ako yung sentido niya na pinagalitan kasi ako yung unang sumagot sa kanya eh. Sabi ko, ma'am, sorry lang kung nakasagot ako sa iyo. Kaso lang, sabi mo naman, sabi mo naman sa amin na huwag kami papasok pag hindi mo na hindi pa namin time kasi baka anong mangyari sa amin dyan. Kaya, nagalit siya. Ikaw, Bertoldo ka, pilyoron ta ka. Sabi niya sa ako. Sa akin. Pilyoron niya daw ako. Huwag naman ganun, ma'am. Pagpasok na namin sa... Hinintay namin talaga na dumating yung ano namin, yung time. Kaya nagalit na galit siya. Parang namumula na yung mukha niya. Ikaw, Ged, ikaw. Sabi niya sa akin, pilyoron kita. Hmm. Huwag naman ganun, ma'am. Tapos, Yun na. Nag-test. Nag-test na kami. Yung papel ko, papers ko, hindi niya tinatanggap. Araw-araw, papasok ako. Kahit mag-recitation, hindi niya ako pinapansin. Kasi nung high school kami, counterclockwise kami mag-check ng papers namon pagkatapos namon ng test eh. Counterclockwise, hindi hindi naman ako, uh, kaklase ko naman yung nag-check ng papers ko. Kaya naka, nag, nagka-problema talaga ako kasi hindi niya tinatanggap lahat ng quizzes ko eh. Kasi failure niya daw ako eh. Uh, mga kaklase ko, alam naman nila na mabait naman ako eh. Di ba? <laughs> Kaya sila mismo nag-alala sa akin. Ang iba kong mga klase sa ngayon, mga teacher na, seaman, pulis, ang iba nasa ibang bansa na. Kaya konting share lang ng high school life ito eh. Kaya ang nangyari, parang natakot din ako kasi nag-working student lang ako para makatapos ng pag-aaral ko. Ganito pang nangyari sa akin. Sinumbong ko sa advisor ko. Sabi ng advisor ko, anong nangyari? In-explain ko. Yung mga kaklase ko, uh, tinulungan naman nila ako explain sa kay ma'am, sa advisor namin. Ah, sabi niya, ah, parang pinipersonal ka na niya. Kinakausap niya, hindi niya pinapansin. Kaya kay kausapin ko lang siya. Uh, itaas ang eco ng teacher namin ng social studies. Parang, siyempre, sa kanya subject, siyang maka-decide, okay. Kaya, nagayo ako advice sa advisor ko at saka sa sa values teacher namin. Sabi nila, gagawin mo yung lahat ng quizzes mo, mga test nyo, ipunin mo kasi hindi tinanggap ni ma'am eh. Ipunin mo.
Para bandang huli, may ano ka, may evidence ka nga siyempre hindi ka mapilyor eh. Saan di ka mo pupun makaabot, may ano ka, may ebidensya ka nga hindi niya ka mapilyor. Kasi hindi naman ikaw nag-check ng papel mo eh, mga kaklase mo naman. Okay. Yan ang ginagawa ko araw-araw. Parang hindi na ako pinapansin ng social studies teacher ko. Sabi na ng ano, ng yun na, pagdating na ng ng grading, paghatag na ng grading, yung first, second, third, ma, ma mataas yung marka ko eh. Kaya kasi nung nangyari, parang ka-fourth grading na namin. Ang lahat, ang sa kanya, uh, parang gin-hold niya talaga kasi nakita niya yung mataas yung ano ko, yung record ko eh. Gin-hold niya, hindi niya pa binigay sa advisor namin kasi pilyoron niya daw ako. Talaga, pilyoron niya ako. Hindi siya nagbibiro kasi parang naigo siguro ang ego niya. <laughs> Uh, sabi ko sa teacher ko, ma'am, hindi niya binigay yung ano, pinakuha sa, nag-advise kasi yung teacher advisor ko na kunin yung grado uh, sa secretary namin. Uh, hindi binigay ni ma'am sa akin. Ang sabi ng teacher ko, papuntahin ko daw yung parent ko, mother or father. Sabi ko sa kanya, ma'am, wala akong father dito at saka mother kasi nag-working student lang ako. Parang naawa din sa akin yung advisor ko, class advisor ko. Sabi niya, uh, guardian. Okay. Papuntahin mo yung guardian mo dito kay kausapin ko. Hmm. Parang nahiya ako kasi Maabot pa ako sa pati guardian ko na istorbo na. Hmm. Uh, kinausap ko naman ang guardian ko kasi kilala niya naman ako eh. Kaya pumunta din siya sa class advisor ko at nag-usap sila. Pag-usap nila kinabukasan, uh, pagkatapos nag-usap din sila ng uh, social studies ad, uh, teacher ko. Kinabukasan, pumasok ako. Hindi ko na alam yung pinag-usapan nila eh. Kinabukasan, pumasok ako. Sabi ng class advisor ko, teacher pala uh, yung ano ko, ng guardian ko, teacher pala. Kaya alam niya, naintindihan niya na. Uh, may laban talaga ako. Hmm. Sabi niya. Okay. Uh, araw-araw, medyo ako nangalanganin eh. Pero medyo daw na settle na sila eh kasi yung guardian ko at saka yung teacher sa social studies, magkaklase naman sila pala, magkaklase naman pala sila sa masteral. <laughs> Nakakilala sila. Siguro nag-usap sila. Uh, hindi ako ganyan. Hindi ako, sabi niya. Sinabihan pa ako niya na nanigulang na daw ako sa high school. Hindi pa ako napagtapos. Hindi niya alam ang takbo kasi ng buhay. Hindi niya alam ang takbo ng buhay ko. Kaya siguro medyo naliwanagan siya. Kaya ginrelease niya naman yung record ko. Binigay niya sa teacher ko. Pagdating ng ilang araw, kasi may anak naman siya eh. Para sa akin, akong minamaliit niya, pa sa bandang huli, uh, kahit kunti lang, nakatulong naman ako sa kanya kasi nung doon ako sa bahay ng tinitirahan ko, sa tabi ng kalsada yan eh. Uh, nakatalikod ako sa kalsada. Parang may ginagawa ako eh. Pero makikita naman sa labas. May huminto na tricycle. May kasamang bata. Bumaba. Isang mag-ina. Nagtanong, "To," sabi niya. Hindi pa ako nakaharap. Kasi may ginagawa ako. Pwede magtanong. Parang na ano ko ah, ang tingog niya. Parang na Uh, familiarize kong tingog niya. Ang boses niya parang familiarize ko. Sabi ko, si mama. Pagharap ko sa kanya, sabi ko, good morning, uh, hapon bala. Good afternoon, ma'am. Parang nasiyak siya. Pwede ka pamangkot din ang ba ang bahay ng ano, kung sa ano sa Tagalog yung manughilot. Saan ang bahay ng manughilot? Sabi ko, doon ma'am oh. Tapos tinuro ko sa kanya, hinatid ko siya doon sa bahay ng ng pupuntahan niya. Kaya yan, kahit na ang isang tao na minamaliit mo, balang araw makatulong din sa iyo. Hmm. Pagkalipas ng panahon, ilang years, nagtrabaho ako di, nagtrabaho ako sa isang telecom company. Eh, on duty ako. May huminto na naman na isang sasakyan. Ay, kasi may kailangan at may kailangan siya. Guard, sabi niya, nag-security guard ako sa isang telecom company. Guard, sabi niya, pwedeng magtanong. Yes, ma'am. Good good morning. Pamo pa ko sa kanya. Pwede ka pamangkot, sabi niya. Yes, ma'am. Paano mag-apply ng internet connection? Sabi ko sa kanya, siyempre, eh, kumbaga, frontliner tayo eh. Uh, tinulungan ko siya. Eh, ma'am, itong gagawin mo. Uh, pasok ka dyan. Uh, hingi ka ng number sa kasama ko dyan. At saka, punta ka sa customer service para ma-assist ka ng customer service namin. Ayun. Doon niya na narealisan niya siguro na ang tao na hindi mo kilala, dapat hindi mo paghusgahan. Paglabas niya, nagpasalamat niya siya sa akin at maayos ng pag-usap namin. Kasi tulad ng high school, yung ginawa niya sa akin, bandang huli, dalawang beses akong nakatulong sa kanya eh. Kaya, guys, may question ako dyan.
Saan pumunta si ma'am paglabas niya? Ang maka-answer, alam na niya. Ang maka-answer, kaklase ko yan. <laughs> Please like and share my videos. Thank you.